Good morning. Ito ako. I-relate ko lang sa inyo ang buhay mag-isa na malayo sa mga anak. Kasi ayaw ko tumira sa kanila dahil lahat sila may pamilya na. So ngayon, umaga, napaisip-isip ko na ang hirap ng mag-isa. Pero wala tayong magawa, titiisin natin kasi lahat sila may pamilya na. Kaya eto ako na uh, hindi ko maisip kung saan ako pupunta. Na nakasapatos na ako, lalabas sana ako. Pero nag-iisip ako na upo na lang dahil mainit, baka mapagod ako. At uh, eto, ginusto ko na lang ng naupo, pahinga-pahinga, na pagkatapos maglinis. At eto, ayaw ko kasi bumaba. Ayaw ko kasi mga kapitbahay. Dito na lang ako sa bahay para eto, gagawa ng reels, gagawa, mag-upload ng videos. Kaya eto, di ako mapakali, tatayo na naman, sisilip sa labas, titignan ng araw. At eto, nakasuot ako ng t-shirt na inhagis ni Enteng kanina kasi may birthday. Napunta kami sa kalsada at kami nahagisan ng candy at mga t-shirt. Ito na ngayon, suot-suot ko. Maraming salamat kay Enteng, nabigyan ako. Kaya ayan, pasilip-silip na lang ako sa kapitbahay. Ganito ang ginagawa ko. Hindi ako nangangapitbahay, hindi ako umiikot sa labas. Sadya lang pag may bibili na ako, kagaya mamaya, bibili ako ng ulam. At kasi, mahirap. Kasi kung may pamilya ng mga anak natin, eto na tayo, nanaisin ko yung mag-isa. Kasi ayaw ko mag-isip, ayaw ko ma-stress. At eto ngayon ang buhay ko. Pero masarap na hindi, maliwalas na hindi. Masaya na ako sa ganitong buhay ko. Okay lang ako. Kaya makarelate sana lahat ng nanay nga nabiyuda na, na wala na partner. Sana ganito ang buhay natin, makarelate kayo. At eto, Hanggang ganito na lang ako. Pagka ano, nag-outing naman, lumalabas, namamasyal, namamalengke. Ah, nag-e-enjoy ako sa mga kaibigan ko. At bukas may lakad kami, mag-outing kami sa Luneta. At mamasyal, total meet up ng mga nasa grupo. At masaya kami, mag-e-enjoy kami. Kasi minsanan lang naman ito, hindi man lagi-lagi. Ito ang buhay ng isang katulad ko na senior na. Si ayoko na problemahin ako ng mga anak ko dahil sila may mga anak na pinag-aaral. Ay, uh, uh, eto, okay na ako sa ganitong buhay ko. At papasyal-pasyal na lang pag may time sa kanila, sa mga anak ko. At hawak ko na lang ang cellphone, naka-wifi naman ako. Kung may problema, eh, may message ko na lang sila o tatawagan. Ganito na lang talaga ako. Ito ang buhay ni Mama Leti na namimiss ko na rin sila at baka next week mamasyal na rin ako sa kanila. At ito si Baste, ito lang ang kasama ko at mamaya paliguan ko na siya. Kasi matagal na malamig kasi ang tubig pag umaga, kaya maya-maya lang paliguan ko na siya para siya ay mabango naman. Ito upo na naman ako. Kasi maaga pa eh, hindi <laughs> maaga pang pagluluto. So ganito, malalim ang iniisip natin, napapalayo ang ating iniisip. Iniisip ko sa probinsya, iniisip ko yung mga anak ko, ang kalagayan nila, ganyan ako. Pero ninanais ko yung mag-isa ako kasi ayaw ko na ma-stress. So, tinitiis ko na lang. Total, okay, basta healthy ako, walang problema. Basta meron lang akong allowance, okay na ako. Ang hirap na mabiyuda, mahirap na wala ng partner in life, wala ka man lang kaharutan, wala kang kausap. Mga kapitbahay, pumapasok din sila dito sa akin. At so may may-aring bahay, nakikipagkwentuhan naman dito sa akin. Pero this time, nasa naghatid kasi sila ng mga bata sa school. Ay, eto ako. Tapos na kasi ako nag-grills, tapos na kasi ako naglinis. Magluluto na lang na aking pagkain.
Minsan nga, tamad na ako magluto ng ulam, bibili na lang ako ng luto. At manood na lang ulit ng T V. Pagkatapos yan, sa tanghali, kasi mahina ang signal, di ako makapag-live. Matulog ako saglit. Ganyan ang buhay ko. Mahirap kasi yung pasyal-pasyal, napapagod tayo. Pero malapit na kami magkaroon ng tahi. Baka ito, next week, after na sana makapamasyal pa ako.